Ang Pasko, ang Yule at ang winter solstice. Alam natin na tayong mga tao ay mahilig kumuha ng inspirasyon sa iba't ibang kultura, kaugalian at tradisyon. At ang Pasko ay isa na dito. Ang ating mga kinaugalian at nakasanayan sa pagdiriwang ng Pasko tulad ng caroling, paghalik sa ilalim ng mistletoe, at maging ang gift-giving ay ilan lamang sa mga aspeto na nakuha natin mula sa pagdiriwang ng mga pagano bago pa man magkaroon ng Kristyanismo. Tara at samahan niyo akong alamin yan sa likod ng Mahiwagang Buwan. Ngunit sa mga bago pa lang sa channel na ito, iniimbitahan ko po kayo to like, subscribe, and click the notification bell at sana ma-share niyo na din ito kung ito ay naging interesting para sa inyo. Salamat! Ngayon, tayo ay magsimula na. Ang pagdedekorasyon, pagsasalo-salo, kasama ang mga mahal sa buhay at mga kaibigan, pati ang pagsasabit ng mga medyo sa pinto o fireplace at pag-iinuman hanggang malasing ay hindi lang nagmula sa pagbuo ng Pasko. Ito ay bahagi ng pagan history para sa kanilang sagradong mga pagdiriwang. Sa katunayan, karamihan sa aspetong kultural na ating ginaganap tuwing Pasko ay nag-ugat sa paganism. Ang ilan sa mga pagan tradition na nakaugnay sa Christmas ay tulad ng nabanggit ko na sa intro. Ito ay ang gift-giving, ang imahe ni Santa Claus, Christmas stockings, Christmas caroling, decking the halls with holly, decorating ng Christmas tree, ang twelve Days of Christmas, at ang December twenty-five. Nakapanganakan nga ba ni Jesus? Well, aalamin natin yan. Sino ba ang mga pagano? Maraming beses ko na ding nabanggit dito kung sino ba ang mga ito. Ngunit para sa mga hindi pa nakakakilala sa mga ito, sila yung mga Romano hanggang sa mga Norse ng Scandinavia. Sa pagtatatag at paglaganap ng Kristyanismo noong early A D, inadopt o kinuha at ginamit nila ang iba't ibang sistema at paniniwala sa relihiyon ng maraming mga grupo ng tao noon. Sila ang tinaguriang mga pagano.
Sa dahilang ang misyon ng Kristyanismo ay ipalaganap ang bagong relihiyong ito. Kinuha nila ang karamihan sa mga kultura at tradisyong gawi ng mga pagano para mas lalo itong maging popular. Ano ang Winter Solstice Celebration? Sa pagtalakay natin dito, makikita nyo na ang pagdiriwang ng Pasko ay malaki ang relevance sa tradisyon ng mga Romans, Celtics, Norse, Druids at marami pang iba bilang sila yung mga tinuring na pagano. Noong mga panahong iyon, lahat ng mga grupo dito ay nagkakaroon ng malaking selebrasyon na nangyayari tuwing Christmas time. Ito ay tinatawag na winter solstice, kung saan ito ang panahon na maiksi ang mga araw at mahahaba ang gabi. At ito ang dahilan kung bakit dito pinili ang Pasko para itatag kasabay ng mga iba't ibang selebrasyon ng iba't ibang grupo ng mga pagano. Ang winter solstice ay napakalaking bahagi sa paganong pamumuhay dahil sila ay mga agricultural people. Ang winter ay hudyat ng katapusan ng taon ng pag-ani at ito ang pagkakataon para magsaya at magdiwang kasama ng kanilang mga pamilya at kaibigan. Humihinto ang mga pagans sa pagsasaka sa panahon ng winter at ginugugol nila ang oras na ito para sa pagsamba sa kanilang mga Diyos at magdiwang kasama ang kapwa-tao. Heto ang ilan sa mga tradisyon nila na nakaugnay sa Paskong pagdiriwang ngayon. Ang gift-giving at Saturnalia. Hindi lang tuwing December twenty-fifth sineselebrate ang Christmas, kundi sa pagitan ng seventeenth at twenty-fourth ng buwan. Ang mga Romano noon ay pinagdiriwang ang Saturnalia, kung saan nagbibigay pugay sila kay Saturn, ang kanilang agricultural god. Pinagdiriwang nila ang buong linggo na tulad ng Paskong pagdiriwang na may gift-giving, piyestahan, inuman at pagsasaya. Ngayon, naglalaan tayo ng pera para sa okasyon na ito at para sa mga Christmas gifts. Pero noon, nagpapalitan ng kahit maliliit na regalo ang mga Romano sa paniniwala na ito ay good luck. Sa paniniwala ng pagbibigayan at pagpapalitan ng regalo, sila ay magkakaroon ng magandang ani sa susunod na taon.
Pangalawa, ang imahe ni Santa Claus at ang pagsasabit ng mga medyas tuwing Pasko. Ang ating modernong imahe ni Santa Claus ay isang masayahing tao na nakasuot ng pula na may puting balbas. Ito ay malawakang nairepresenta ng Coca-Cola noong nineteen thirty. Pero ang idea ng isang matandang lalaki na nagbibigay ng mga regalo sa mga bata ay naitala noong panahon pa ng mga pagans. Ang Father Christmas na kilala natin ay si Saint Nicholas, patron ng kabataan, mahihirap at mga prostitutes. Siya ay nabuhay noong fourth A D, isang mapagbigay na mongha na tumutulong sa mga mahihirap. Pero bago pa man si Saint Nicholas, nakilala bilang mabalbas na matandang lalaki, meron na ding tulad niya noon, si Odin. Si Odin ay sinasamba noon bilang Diyos ng mga unang Germanic pagan tribe. Traditionally, siya ay kinikilala na isang matandang lalaki na may mahabang puting balbas na may eight-legged horse na tinatawag na Sleipnir na sinasakyan niya sa paglipad na tulad ni Santa na may reindeers. Sa panahon ng winter, pinupuno ng mga bata noon ang kanilang medyas o stockings ng mga carrots at dayami at iniiwan nila ito sa may chimney para kainin ng Sleipnir ni Odin. Sa paglipad niya, bibigyan niya ng reward sa pamamagitan ng maliliit na regalo ang mga bata na nilalagay sa mga butis nila, tulad ng ginagawa ni Santa sa mga Christmas stockings ngayon. Ang kinikilala nating Santa Claus ngayon ay representasyon ng mapagbigay na si Saint Nicholas at ang Diyos na si Odin at ang kanyang Sleipnir noon. Number three. Ang Christmas Carols. Bagamat di maikakailang Kristiyano ang mga awiting kinakanta natin tuwing Pasko, ang mismong tradisyon ng pagpunta sa bahay-bahay na pag-awit o caroling ay nagmula sa isa pang pagan tradition na tinatawag na wassailing. Ang nakakatawang salita na ito ay hango sa Anglo-Saxon phrase na worse hell na ibig sabihin ay good health. Taon-taon, ginagawa ito ng mga wassailer sa kanilang mga village na grupo-grupo. Malakas na kumakanta para mapalayas nila ang mga evil spirits at humihiling ng mabuting kalusugan sa kanilang mga kababayan.
Number four. Kissing under the mistletoe. Naisip niyo ba ang ugnayan sa pagitan ng mistletoe at paghalik? Nakakatuwang isipin na ito ay nagmula din sa mga pagans. Lahat ng tao mula sa Romano at Celts hanggang sa mga Druids at Norse ay may relevance tungkol sa mistletoe. Ito ay kinokonsiderang sagradong halaman na nakaugnay sa mga pagan rituals. Sa mga Romano, ang mistletoe ay kasama sa pagsamba sa Saturn god. Para mapasaya si Saturn, nagsasagawa ang mga Romano noon ng fertility rituals sa ilalim ng sprig ng mistletoe. Totoong pagtatalik ang ritual nila noon na na-tone down na lang sa tradisyon ngayon na isang simpleng halik na lang sa ilalim ng mistletoe. Sa mundo naman ng mga Druids, ang simbolismo ng mistletoe ay peace and joy. Sa mga panahon ng giyera noon, pag nagtagpo ang magkalaban sa ilalim ng woodland mistletoe, binababa nila pareho ang kanilang mga armas at magsi-ceasefire na muna. In a way, ang paghalik ay simbolo ng peace. Number five. Decking the halls with holly o ang pagpapalamuti ng halamang holly sa winter solstice. Ang mistletoe ay hindi lang ang sacred plant para sa mga pagano. Ang holly din ay isa sa mga sagradong halaman na nakakonekta sa Diyos na si Saturn. Sa kanilang pagdiriwang ng Saturnalia, gumagawa sila ng mga wreaths mula sa holly na pinag-e-exchange gift nila para makakuha ng swerte. Sa pagpapakilala noon ng Kristyanismong Pasko sa panahon ng Saturnalia, madami ang na-persecute para sa bagong relihiyong Kristyanismo. At para mapagtakpan ito sa okasyong ito ng Pasko, nagsagawa din sila ng pagsasabit ng mga wreaths gawa sa holly sa kanilang mga bahay-bahay. At eventually, nakilala ang holly bilang simbolismo ng Pasko ng Kristyanismo. Number six. Ang pagdedekorasyon ng Christmas tree. Dahil marami tayong na-acquire sa pagan tradition, isa na dito ang pagdedekorasyon ng puno. Bukod sa pagpipiesta, inuman at pag-exchange gifts sa panahon ng Saturnalia, ang mga Romano din ay nagsasabit ng maliliit na palamuti sa mga puno sa labas ng kanilang mga bahay. Bawat maliliit na ornaments na ito ay nagre-representa sa kanila ng mga Diyos, bukod pa kay Saturn. Maging ang pamilya ng Diyos din ay kinikilala nila tulad sa mga patron saints.
Sa mga unang Germanic tribes naman, parehas din silang may tree decorating tradition. Pero sa kanila, mga palamuti, ito ay mga prutas at kandila para sa kanilang Diyos na si Odin sa buong winter solstice. Sinama ng mga Kristiyano ang pagdedekorasyon ng puno na may palamuti ding kandila at prutas upang gawin ang isang marangyang tradisyon ng pagbuo ng Christmas tree. Number seven. Ang mga Scandinavians o mga Norse na naiugnay din sa kilala nating twelve Days of Christmas. Pagsapit ng taglamig o winter solstice, ipinagdiriwang nila ang Yule mula December twenty-one hanggang January para sa paggunita nila sa pagbabalik ng araw o sun. Ang mga kalalakihan ng Norse noon ay nagpuputol ng malalaking kahoy upang silaban sa kanilang mga bahay-bahay sa panahon ng winter solstice, na tumatagal ng twelve days bago maupos. Since sila ay mga agricultural people, naniniwala sila na sa pagsusunog ng apoy, bawat kislap nito ay katumbas ng mga aanihin nila sa susunod na taon. At pangwalo at panghuli, ang December twenty-five ay napiling araw para sa pagsilang ni Jesus. Ngunit wala namang nabanggit sa Biblia kung kailan talaga ito naisilang. Hindi ka ba nagtataka kung bakit may pastol noong siya ay isilang at sa sabsaban pa? Sa panahon ng winter, walang pagpapastol o pagtatanim na nangyayari dahil ang winter season ay taglamig. Isang pagdiriwang din ng mga upper class na Romano noon ang kaarawan ng infant god na si Mithra na ipinanganak noong December twenty-five, ang Diyos ng araw. Para sa ilang Romano, ito ay napakasagradong araw sa kanila. Kaya ito ang naitalagang araw ni Pope Julius the Second para sa Pasko ng Kristiyano. Nakaugnay sa sanggol na Diyos ng araw na si Mithra. Ngayon, natapos na po ang ating makabuluhan at mahiwagang paksa ngayon. Alalahanin lang po natin na walang masamang malaman ang tunay na pinagmulan ng Pasko dahil ito ay factual. Disclaimer lang din po, walang intensyong makasama o makasakit ang ating programa dahil ibinabahagi lang po natin ito upang mabuksan ang ating isip sa iba pang mga kaalaman. At nakabase din naman po ito sa mga historical facts ng mga dalubhasang mananaliksik.
Ang mahalaga naman po ay yung magandang intensyon ng pagdiriwang na ito. Anumang klaseng tradisyon at kulturang ating kinabibilangan, basta ito ay makakabuti para sa atin, go for it! Maganda naman ang mensahe ng Pasko at ang tradisyong pinagmulan nito sa mga pagano, na magkaroon ng oras ng kasiyahan, kapayapaan at pagkakaisa, at lalo't higit ang paggunita sa ating Maykapal kasama ng ating mga mahal sa buhay. So, yun na lamang po muna. Merry Christmas, Merry Meet, and Merry Part. Blessed be. Let's continue to pray for peace, love, and light. For our world to heal in spirit, mind, heart, and body. Let's save our Mother Earth, humanity, and all living creatures here, above and below. Till next time! Thanks for watching!